Magluluto tayo ng sitaw, guys. Yan oh, ang sitaw with konting kalabasa. Ayan, tapos yan do yung ingredients. Ayan guys, magluluto na tayo para panghapunan. For dinner, aray. Parang nasunog na. Gisa ko muna yung karne. Ayan. Inalis ko yung mantika guys kasi sayang yung pinaglutuan ko ng fried. Ayan, ilagay ko na yung meat. Ito. Damihan natin para masarap. Ayan. Yung sitaw na adobo lang. Sitaw. Ayan. Luto muna natin yung karne para masarap bago natin ilagay yung sitaw. Easy to cook, easy to eat. Yan ang masustansyang dinner ni Lydia. Kahit nag-iisa, ako pa rin ang tagaluto. Ayan ang sitaw, fresh sitaw yan, oh. Malinis na yan guys. Yan ang lulutuhin ko ngayon. Lalagyan ko ng ito, Silver Swan with Magic Sarap. Ne. Ne. Bakit? With Magic Sarap. Yan. Nagpapasarap. Hindi ako masyadong gumagamit ng vetsin kasi takot ako sa vetsin. Ayan. Kapag pumula-pula na to guys, pwede nang ilagay yung sitaw para masarap. Tapos lagyan mo na ng konting, ayan. Shout out nga pala sa mga kaibigan dyan na magaganda ang ano niya, magaganda na ang Magic Sarap, ang dami. Lalagay ko na guys. Ihalo ko na ito. Sitaw. Wow. Saan na?
Oh, ang init. Mahirap. Ayan, no? Sarap. Bago natin takpan guys, lalagyan ko muna ng Silver Swan. Yan, ito. Yan ang Silver Swan. With, lagay ko na yung Magic Sarap. Magic Sarap ni Lola. Ayan. Shout out sa mga kasama ko dyan, mga subscriber ko dyan. Lagay na natin guys. Ayan. Lalagay na natin ang, ayan. Yan, magasto ako sa Magic Sarap guys. Sobra. Hindi ko na ito nilagyan ng kamatis. Alam niyo ba kung bakit? Eh kasi adobo, di ba? Ayan. Tapos, konting tubig lang ang ilalagay natin para takpan ko na. Para masarap. Ayan. Lagyan ko ng konting tubig. Ayan. Konti lang. Kasi ayaw ng mga anak ko yung maraming tubig. Ayan. Para lumambot yung sitaw guys. Tapos, takpan ko na. Ayan. Close. At hintayin na maluto. Yan lang guys ang recipe ko for today. Recipe for today. Ayan. Ganyan ang buhay ng probinsya. Konting pagkain, konting ulam. Ayan. Oh. Ang aga kong nagluto. 4 o'clock pa lang. Luto na. Ay, 5 o'clock pala. 5. Ayan, ang buhay dito. Ayan na yung ampalaya ko guys. Oh, ang ganda na oh. Sarap sana kung marami oh. Salad. Ayan oh. Sarap. Sana kung marami. Kukunti pa lang. Ay, yung mais. Ayan oh, ang daming tumubo. Ito yung bago kong tanim kaninang umaga. Ayan oh. Nilipat ko dito para maganda naman tignan. Ayan, ang malukiya. Mais, nako. Hindi pa tumalaki yung ano ko.
Hapon na naman dito, guys. Yan oh, naggawa ako ng ano, ito yung ginagawa kong ito, pangpausok ko mamaya laban sa lamok. Ito yung lemongrass, guys. Yan. Yan, dito kaya ako nagtatanim ng maraming lemongrass kasi sa gabi ay ginagawa kong pampausok. Lagyan ko ng charcoal para hindi tayo kagatin ng lamok kasi ang daming lamok. Sobra. Sobrang sakit ng kagat kapag maraming lamok. Kahit naka-electric fan ka, ganun pa rin ang dami. Sobrang kalat ang bahay ni Lola ngayon. Yan oh, di pa ako nakaayos. Daming kalat. Ay nako. Sobra. Daming trabaho. Yan lang, guys, may share ko. Tignan natin kung ano ng klaseng niluto. Okay na ba? Tignan natin yung niluto ni Lola kung masarap na. Wow. Ayan. Wow, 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 wow. Ang bango ng amoy. Wow. Ooh, sitaw. My favorite. Tikman ko nga yung lasa, guys, kung okay na yung lasa. Hindi pa malambot yung sitaw, pero tikman ko lang yung sabaw. Okay lang yung alat. Konti lang. Lalagyan ko mamaya ng konting vetsin. Okay na yan. May vetsin pa ako dyan. Wow, yan ang buhay. Okay na, guys, bye-bye na. Ingat kayo palagi. Dasal-dasal lang. Happy weekends. Ay, happy Monday na bukas. Ayan. Manonood na ako ng, ano ba ngayon, Sunday, ay maraming mapanood. Mamayang gabi, pupunta ako sa inyo, guys. Yan. Diyan ako dumadalaw sa inyo pag gabi yan. Ang daming kalat, mga pagkain ng baboy, guys. Ayan. Okay na, guys, bye-bye na. Ingat kayo palagi. Love you all.